Ayun. Maramdam na ng lamig. Malamig na, oy. Check natin, hindi malamig dun sa baba. May andar siya pero hindi mainit yung buga ng hangin. Ito yung sa may, uh, malamig. Ito yung sa mainit. Dapat ito nag, ano siya, nag-waste ng tubig ba? Ibig sabihin yung compressor nito hindi gumagana. Solar panel, baka naman. Tanaw yung Terminal Airport na pre. Dati yung kinukonstruct pa to mga karens. Yung crucifix na yon, umakyat ako dyan dati. Naglagay ako ng ano dyan, yung lighting arrester. Ano. Kita niyo yung may matulis sa cross. Yun yung lighting arrester. Siya yung tagasalag nung uh, pag mayroong kidlat, siya yung tagasalag. Ayan, o. Yung may matulis. Isa ako sa nag-install dyan. Okay mga karens, yan o. Check natin bukas. Dahil ngayon ay hapon na dito sa lugar na ito. Ito yung tiningnan natin kahapon ng hapon mga karens. Umaandar ito pero hindi lumalamig yung kanyang aircon sa baba. Yung kanyang indoor, hindi malamig doon. So bubuksan na natin ito mga karens para malaman natin kung ano ang dahilan bakit hindi lumalamig. Ibig sabihin nito, pag di lumalamig, hindi gumagana yung compressor, aircon compressor, hindi gumagana. So bubuksan natin ito mga karens. Nag-loose yun oh. Kaya pala di na gumagana yung sa compressor. Tanggalin na natin yung magnetic contactor na sira mga karens. Meron naman tayong pamalit na magnetic contactor.
Tapos na natin na palitan mga currents natin dyan. Maya-maya papaandarin na natin ito. Kung successful ba yun ang ating ginawang pagpapalit ng magnetic contactor.
Disclaimer lang mga Karenz, hindi tayo expert sa aircon na dahil ano tayo, uh, electrician, hindi tayo aircon technician. Pero dahil ito ay mga basic lang na gagawin. Magpapalit ng kapasitor, magnetic contactor, kanyang fan motor. So kayang-kaya na natin gawin. Uh, hindi pa natin nagawa yung pag-install ng compressor. So aabot din tayo dyan. Wala kasi kaming aircon technician, kaya imbis na tumawag pa kami ng aircon technician, ako na po yung gagawa nito dahil unang-una ay basic laman ito na gagawin. Yung pagpalit lang ng magnetic contactor. Basta may alam ka sa uh, mga wirings o electrical na gawain, kayang-kaya mo na po itong gawin. So disclaimer lang, hindi po ako aircon technician. Ako po ay electrician lang.
Go.
So malapit na matapos, i-screw na lang natin. Maya maya papaganahin na natin mga Karenz. Ito yung sira, yun. Magnetic contactor, nag-loose connection. Kaya siya nasunog. So restart na natin. Tingnan natin yung ano, breaker. Una natin yung kanyang circuit breaker doon. So testerin muna natin yung uh, wire na nanggaling doon sa breaker. Yung line side. Kung meron bang voltahe na tayong makukuha. Okay, ito na po. Meron siyang two hundred.
thirty-three volts. Subukan natin yung ating mahiwagang camera. Ayan o, two hundred thirty-six volts pala. So, yung ano naman,
Antayin na lang natin.
pag gumana ito,
Uh, andar tong dahil naka-on naman to sa baba kanina.
hindi pa siya gumagana. So, yung magnetic hindi pa nag-contact.
Antayin na lang natin mag-contact ito.
Gumagana na yung aircon. Testerin naman natin yung load side kung mayroon tayong makuhang voltahe. Hindi pa gumagana, mayroon tong ano, uh, time delay. Ayun, gumagana na mga karens.
Gumagana na po yung compressor mga ka-Renz. Ito yung line side. Ito naman sa taas yung load side. Yung papunta dun sa compressor. Yan na po mga ka-Renz. So, malamig na. Ayan o. Namomoist. Namomoist na yung tubo. Ibig sabihin malamig na po yung aircon room. Yung, yung indoor nito ay malamig na. Dahil dito makikita na natin. Bye-bye na mga ka-Renz. Bye-bye.
Dito na tayo sa loob kung saan nakalagay yung indoor. Ito. So, anuhin natin ang ating kamay kung may maramdaman tayong lamig. Ayun. Maramdam na ng lamig. So, okay. Malamig na, oy.
I'm walking alone.